Good morning! Gusto ko sana ng pandesal ngayon kaso malayo nga ang bakery dito sa amin. Kaya magkakanin na nga lang muna kami. Ito nga yung naisip kong ulam, mga mare.
Meron
Meron nga kami ditong Century at gigisahin ko nga lang ito at lalagyan ko ng itlog. Na-try nyo na din ba ito, mga mare? Ang sarap pala pag hinahaluan ng itlog itong Century na flex and oil. Nagisa nga lang ako dito ng bawang, sibuyas at kamatis at hinalo ko na nga rin pati ang sabaw. Pagkatapos ko nga lang igisa ay ilalagay ko na nga yung itlog. Titimplahan ko nga lang ito ng konting asin, paminta at konting magic sarap. At eto na, luto na, kain tayo mga mare. Meron na naman ngang masayang nanay pagka merong bagong gamit sa bahay. Eto lang naman yung lagi kong nakikita sa mga kamami kong vlogger, kaya napacheck out na rin ako. Meron na naman akong idadagdag na gamit sa kusina. Grabe, ang cute. Eto pala yung seasoning or condiments bottle. Lagayan ng asin, betsin, at kahit ano pwede. Meron na nga siyang kasamang pinaka-spoon niya sa loob. Grabe, ang ganda pala pagka meron kang ganito. Ang lakas maka-aesthetic. Kaya kung gusto niya rin mga mare, nasa yellow basket. Thank you!